one oh seven point seven. Check it out. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.
Exclusive. Exclusive.
Okay, mga kasimanwa, baw, hara gali ho. Ang gusto bumigay anang karga pag mga karga pa man ni bugas, uh, abono, mga feeds. Okay. Way man mga damages sir nga kuan gid bug-at, way man. Paistorya abi sir, ano natabo sir, ano mga anong oras kay na?
Mga alas otso guro, sir.
Ay nila nga aga gali.
Oo, nga
Din pa kadto kamo Kalibo or Caticlan?
Oo, Pakalibo.
Pa Kalibo. Tapos ano natabo?
Di kay dulugon. Eh, kasi magkurbada, bigay ko rong karga, eh, kasi danlog.
Oo. Oo.
Basta.
Way ka upod? Way ka mga pahinante?
Ay, upod.
Amo to. Sa patig-ubuson abi, very sharp curve, no?
Way kaswito ang wingban.
First time mo nag-agi di?
Permi naman.
Permi man. Ang galing may gin-mention ka kay na may nasugata ka? Na naalang-alang?
Oo, may may ten-wheeler man ang bata mo, ti, siyempre, ikaw mang
Di na kamo dampi nagkuan dito na sa may area gid nga to. Delikado abi na wara gani nga padulog man ho. Dapat slow down gid. Nag-slow down ka man imo.
Hinay-hinay lang man ang kay ano, bigay, buhay na bigay karga tani unahan.
Ang karga mo yang nagbigay. O pa pagpahigad-higad basi ko na ano ang sa diri ho sa kuan niya, sa may nabugto gani gali.
Danlog. Way makapugong ang kanya.
<coughs> Mm. Ay imo tani purpose malikaw ka man eh no kay bunga.
Eh, para di mo sa kidana yung
<laughs> Oo, ti pila ka mga sako sang bugas abono ang na-damage sa inyo?
para ko sinunta ka.
singkwenta.
Ah.
Oo. At nakapangayo ka na back up to, nakapanugid ka na to sa mga upod mo sa kwan.
Oo, tawag na ko mapakadto na sila.
Pakadto na sila, mayad man. Kag wa mayad lang man kay wa isang mga nagkarahulog sa inyo ah, no?
Oo, no, yan na.
Okay, baw ah. Ti ang iba to nga bugas yata ginpanguwa nila to. <laughs> Ari pa gani gali iba ho. Na, baw ah. Ti mayad kay nagpadala di sang tanod ang barangay mag-assist man sa inyo nga kwan.
Kaya timingan nga na lagi din sila.
Ah, mayad man.
Eh, bulig na sila eh.
Okay. Wara o ga, ga kada dasig lang abi matuod kay patig-ubuson.
Ano, delikado ang ano,
Oo. Oo, oo. Sige sir. Baw. At yung mga may mga wasak, may mga wasak gid yung mga bugas, no? Eh, silhigan na nila abono to gali ho, naglalapta. Ari na. Ini patanan karga pa ni dire? Wow.
Ako na nagkaroon.
Okay. Ay abono. Bugas. Maabot na gali ng karga kara. Arabi delikado abi do area nga di kara mga kasimanwa patig-ubuson. That's why nga uh, dapat hay extra careful gid nga patig-ubuson abi, very sharp curve actually ra. Ay, okay. O hara kita abi naton, no. O, may mga bugas pa nga naggapta di kara. Mga bugas pa, may halo-halo kinara, may mga feeds.
Ano pa nga ni kararaw area para it na yang uh, Cabugao uh, Batan. Cabugao Batan pa di karang sakop sa unahan katuro boundary it Cabugao Altavas mga kasimanwa. So sa mag-aagi di kara again, no, very sharp curve. Oh, uh, delikado kapit pa kun kargado. Okay, ginlikaw man ta kunta na nato kaina hay galing hay bumigay man do anang karga, overloaded na nga nito mga kasimanwa. Ato abi sa umpisa sa babaw. Oh. Very sharp curve pati ubuson. So extra careful mga kasimanwa.